Lapit natin. Ayan, mga steel beams. Ayan. Hindi siya semento. Ayan. Ayan yung ginagawang pedestrian footbridge. Ayan. Galing ng Quinta Market. Hmm, meron palang kadiwa ng Pangulo dito ni P B B M. Yun, nawala na rin, no? Yung graffiti. Doon, no, sa may barrier ng flyover. Ayan. Magigiba to. Gilid na gilid na ng ano to, ng Pasig River. May mga ano pa pala. May barong-barong. Bumalik uli. Welcome back uli sa aming channel. Ayan, nagbalik uli tayo dito sa Liwasang Bonifacio. Ga-update uli tayo ng Pasig River Esplanade dito sa Maynila. Ayan. Oh, maano pala. Maraming basura tong ano. Yung ano to? Parang ano lang itong pond. Hmm. Hmm. Pinagkainan. Grabe. Ginawa ng basurahan. Ayan, oh. Statwa pa ng agila. Ayun. Ayan. Daming mga ano, mga nagpapahinga, mga homeless sa Liwasang Bonifacio. Ayan. Yung pinaka Liwasang Bonifacio. Dun pa, marami pa. Diba, napakaganda ng Maynila sana, no? Hmm. Kung maaalis lang yung mga homeless, matutulungan. Ayun, yung mga nakasampay. Yung naliligo pa, oh, sa fountain. Naglalaba. Ayun. Hindi gumagana ngayon. Hindi. Ito yung ayaw na ayaw ni Yorme. Yung mga dugyot na lugar. Ayan. Hmm.
Ganda pa naman ang background niya, Manila Post Office. Ayun, ang dami dito, mga homeless. Swimming yung bata. Ito yung bike rack na ginagawang sampayan. Ayun. Wala namang ano ngayon, mga nakasampay. Hmm. Pabayaan na. Ayan, yung mga naka-park na mga bus. Nililinis na pala yung loob nito, Manila Post Office. Hmm. Aayusin na rin to. Ano dun? Pinipinturahan pa. Hmm. Pati pala dito may ano, may graffiti. Hmm. Parang ano to, pader ng Manila Post Office. Hmm. Ito pa. Meron pang truck ng ano dito, D P W H. Ayun, nawala na yung mga ano dun, no? Mga vendors dun. May Center Island. Ayun, nawala na rin, no? Yung graffiti. Doon, no? Sa may barrier ng flyover. Ayun, pininturahan. Ayun, meron palang kadiwa ng Pangulo dito ni P B B M. Ano, pwede kayong bumili dito kung malapit lang kayo. Ayun. Mga ano pa dun, no? Yung mga damit pa. Mga nakasampay sa Gedli. Ito, linis na. Ang dami dating ano niyan eh. Graffiti.
Ayan na. Riverside Drive. Tingnan natin kung may nadagdag. Wala. Tumigil na yung paglalagay ng ano dito, mga pilote. Nandun na sa kabila ang ano eh. Mga, yan, rolling crane. Yung na nakapwesto. Lapit natin. Ayan, meron mga steel beams. Ayan. Hindi siya semento. Ayan. Ayun, meron ng mga semento. Ayan, may buhos na. Ayan. Ito pa yung mga pilote na ilalagay. Ayan. Ayan, meron ng mga biga. Hmm. Nabubuo na doon. Oo. Malapit na maglagay ng mga ano to, mga balustre. Ayan. Isa pa. Ayan. Ganyan na yung itsura niya ngayon. Next phase. Uh, Pasig River Esplanade. Malapad nga to. Wala nga lang gumagawa ngayon na naglalagay ng mga pilote. Ayan. Kumonti na yung basura ngayon sa Pasig River. Saka, ayan, halos wala na talaga mga water hyacinths. Kahit sa gilid, wala. Hmm. Medyo ano ngayon, dark green na ang kulay ng tubig ng Ilog Pasig. May konting basura lang doon. Ayan. Magigiba to. Gilid na gilid na ng ano to, ng Pasig River. Ayan. Uh, ang double parking bilang escolta. Ayan.
Eh, nasa ano naman tayo sa Manuel L. Quezon Bridge. Ayan. Dito naman tayo mag-update. Ayan. Meron ding ano dito, parking ang Quinta Market. Ayan. Parang pwede pang ano to, no, gawing dalawang level. Meron pa nga sa ano eh, may abang pa na mga steel post. Yan. May parking din pala dito, no, mga kababayan. Ayan. Ito rin, napakagandang tulay din ito. Kaso nga lang, ginagawang C R yung mga mga parang ano to eh, mga post. Naging outpost. Yan, may, ito yung mga gustong linisin ni Yorme Isko Moreno, yung mga dugyot na lugar. Yung panghe. Yan, merong hagdan ang Quezon Bridge papunta ng Carlos Palanca Street ng Quinta Market. Yan. Ginagawan C R to. Ayun. Wala namang mga nagdada, mga homeless. Walang mga nakatambay. Nakakatakot magdaan dito, lalo sa gabi. Diba? Dito dadaan ang Pasig River Esplanade. Yun ang ginagawang pedestrian footbridge. Ayan. Galing na Quinta Market. Dito marami nang nagawa. Ayan. Ito ang wala pa. Ang gitna. Punta na Lawton. Oh, meron ano doon ha. Stasyon ng Pasig River Ferry. Saka dito meron din. Ayun. Quinta Market. Yun ang release ng L R T one. Ganda ng view dito. Ayun, tama-tama. May dumaan ulit na tren. Papunta na ano yan, Carriedo Station.
Mas maraming magdadaan dito kung maganda na to mga kabayan. Uh, pag nakarating na yung Pasig River Esplanade, siguradong aayusin din to, re-repair. Ayan, wala siyang hagdan. Papunta ng Lawton ng Esplanade. Ayan, ayan oh, merong dati pang linear park. Pero ayun, yung mga ano na eh, mga karinderya na, mga barong-barong. Pwede sana talagang maging ano to eh, shortcut papunta ng MacArthur Bridge. Kaso ang daming mga ano, mga homeless doon. Ayan yung gilid niya. Ito pa, isa. Nakatago kasi itong mga to eh. May pader siya. Oh, panghe. Ayun. Hindi pwedeng ganito tong lugar na to. Madadaanan na to ng mga turista pag nagawa na yung Esplanade. Ayan, dugyot na lugar. Panghe. Lapit pa naman sa ano, Arroceros Forest Park. Ayan, Arroceros Forest Park. Ito na yung gilid ng MacArthur Bridge. Ayan.
Riverside Drive na to.
Ayan ba. Yung mga ano dito, mga homeless. Ayan. Ito yung bagong pintura na I Shall Return na monumento ni General Douglas MacArthur. Ayan. Ay, yung pinaka ano niya, pinaka statwa, hindi pa na ano, napipinturahan. Yung ano lang, yung pinakababa lang, base, saka yung alon. Ayun. Kung aayusin. Ayan. Ayan. Oh, fire tree to. Ayan. Ito ang aayusin. Ayan. Ayan, wala nang mga nakapark na mga kalesa, may mga nakapark dati dyan. Ayan.
Ayan. Mga ano pa pala, may barong-barong bumalik uli. Ayan. Ayan. Yung pala ano dito, no? Manila Multimodal Terminal. Ito, nasa ano na tayo? Sa Jones Bridge. Ayan. Ayan. Medyo ano na ngayon. Kita na si sina General Douglas MacArthur. Ayan na. Hindi mo alam na mayroon palang ano dito, no? Monumento. Ayan. Ayan. Diyan na nakapwesto yung mga heavy equipment. Ayan. Ayan. Ito. Ayan. Yung mga hinahakot. Ayan, yung, yung mga nakuha sa barge. Yun. Doon na merong harang. Wala pang construction dito. Ayan. Wala na pa namang ilalagay ng mga pilote. Ayan. Nakapwesto pa lang yung mga heavy equipments. Ayan. Ito yung papunta ng, ano, ng Quezon Bridge. Lawton. Ayan. Yung mga homeless. Pinakaano na lang, baba ang natira sa barge. Ayan. Doon, doon yung mga harang. Mapapasyalan na to pag nakarating ng Pasig River Esplanade. Ayan. Thank you for watching ulit mga kabayan. Ayan.